Nagpa-braids nga pala si Papa Tampi. Kaya naman nagpa-braids din kami. Subalit nga pala ito ang kinalabasan.
Ano? Yawa. Magiging kahoy yan.
Ha?
Magiging kahoy.
Dito nga pala napansin ni Papa Tampi na mahaba na ang kanyang buhok. Tapos nga pala sabog-sabog pa. Magpapabraid sana siya kay Mama Tampi. Subalit si Mama Tampi ay merong ginagawa. Dahil nga pala naglalaro pa siya ng 99 Nights. Tapos nga pala si Tampi ay busy sa kakanood ng TV. Hindi nga pala siya makausap. Dahil nga pala sobrang ganda ng kanyang pinapanood. Dahil nga pala pinapanood niya ay Wednesday. Kayo ba, mga kadan David, napanood niyo na ba? Dito nga pala si Mama Tampi nagsimula na mag-ayos kay Papa Tampi. Subalit nga pala si Mama Tampi ay medyo tinatamad pa. Sabi nga pala ni Mama Tampi, mas maganda pag sa veterano siya magpapagawa. Hindi nga pala katulad nung dati, marami pang buhok na natitira. Dahil nga pala gusto ni Papa Tampi gayahin ang kanyang avatar sa Roblox. Pakicomment naman kung magiging kamukha na ni Papa Tampi. Siya nga pala, ano pa ang kulang kay Papa Tampi? Pagkalipas nga pala ng ilang oras ay nakauwi na siya. Dito nga pala, ito ang naging resulta ng kanyang braids. Dito nga pala, pumasok na siya sa kwarto. Dito nga pala, nung nakita namin yung buhok ni Papa Tampi, namangha kami. Sobrang ganda nga pala ng braids sa kanya. Dito nga pala, wag lang siyang titingala. Dahil nga pala, pag tumingala si Papa Tampi, para siyang kalbo. Dahil nga pala, ang laki ng kanyang noo. Dito nga pala, gusto ko rin siyang hawakan. Dito nga pala, nung nahawakan ko ay sobrang astig. Dito nga pala, nag-request ako kay Papa Tampi kung pwede niyang gawin sa akin to. Dito nga pala, nagpabili si Papa Tampi sa mga kailangan. Dito nga pala, nakabili na ako. Dito nga pala, ang binili ko ay Sanrio at gel. Dito nga pala, naupo na ako. Dito nga pala, sobrang siya ako na dahil sisimulan na ni Papa Tampi. Ang gamit nga pala dito ni Papa Tampi ay toothbrush lang. Sabagay, mga kadan David, pwede din naman yun. Dito nga pala, ginawa na ako ni Papa Tampi ng kinpi. Sana nga pala magawa ito ni Papa Tampi. Dito nga pala, nilagyan ako ng gel ni Papa Tampi. Pagkalipas nga pala, meron tumawag sa labas. Sakto nga pala, ito ang parcel ko. Dahil nga pala, nagpabili ako ng jacket. Ito nga pala aking pamorma. Bagay na bagay nga pala ito sa bagong hairstyle ko. Dito nga pala, ibalik na tayo sa ginagawa ni Papa Tampi. Dito nga pala, ipatapos na.
Magagaya ba natin to? Eh, hindi. <laughs> Tingnan natin, guys. <laughs> Ayan na!
Ano to? Ano yan?
Ang hirap! Mas mahirap pa sa pagbuo ng bike eh. Wala, ubos ang oras natin eh. Kailangan na natin mag-upload eh. Mamaya, bukas. Ah. Abangan, manunod muna tapos bukas. Eh, si Tampo daw. Saan masyadong maikli? Ah, tapos si Tampo naman. <laughs> Pakita mo doon! Pakita mo doon! Ano mo? Ano mo ako? Yeah.
Mama! Lagot!
Hindi ako. Ano? Hindi ako. <laughs> Ignorahan mo. Tigas na, magiging kahoy yan.
Ha?
Magiging kahoy. Oo nga. Lagot ko. <laughs> Bakit mo na yan? Nandiyan ba ako?
Ikaw din.
Ayoko, meron na ako.
Oh, sino? Lagot ka, kahoy yan.
Magiging kahoy ako? Ha? Sino sabi?
Ikaw.
Oo nga, no? Kakahoy ako. <laughs> Wala, huwag ka sa doon. Huwag ka. Huwag ka sa doon. Huwag ka sa.
Ayaw.